Nagsasagawa ng Nationwide Day of Protest ang iba't ibang grupo ng mga jeepney operator at driver. Dinadaing nila ang umano'y hindi makatarungan na jeepney modernization program. Nasa Elliptical Road ngayon sa Quezon City ang ating correspondent na si Rex Remitio. Rex, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Kung makikita mo nga sa aking likuran ay nagkakaroon ng bahagyang pagsikip ng daloy ng trapiko dahil nga kakaalis lamang nung protest caravan o yung dose-dose ng mga jeep na nagpoprotesta laban doon sa planong modernisasyon ng mga jeep ng pamahalaan. Magtutungo sila ngayon sa may Mendiola na malapit sa palasyo dahil nais raw nilang iparating kay Pangulong Duterte yung kanilang hinaing doon nga sa planong tinatawag nilang pag-phase out ng mga jeep na may 15 taon ang edad o pataas, no? At kung mapapansin din natin ay mas agresibo sila ngayon kaysa nung mga nakaraang strike at protesta nila dahil inukupa nila kanina yung halos kalahati noong Elliptical Road, no, upang anyayahan yung mga jeepney drivers na sumali doon sa kanilang protesta. Ngunit ang giit naman ni San Mateo ay isa itong protesta at hindi strike. Hindi strike dahil nga yung strike ay mas malawakan. At inamin din niya na mas pinapalakas pa nila yung kanilang hanay at kailangan pa nilang kumuha ng suporta pa sa publiko. Ngunit ang babala ni San Mateo ay isasagawa raw nila yung sinasabi niyang pinakamalaking protesta o strike sa kasaysayan ng bansa kung hindi sila pakikinggan ni Pangulong Duterte. Ruth.
Rex, kanina nabanggit mo na inokupahan nila yung sabi mo yung kalahati dyan sa Elliptical Road. Pero ngayon parang nakikita ko sa video mo medyo umuusad na naman yung mga jeep. Ano? Kamusta yung traffic? Tsaka kamusta may mga stranded ba na passengers?
Pagdating naman doon sa mga pasahero, kung makikita mo rin sa aking likuran, ay may mga jeep pa rin naman na hindi sumama doon sa protest caravan at nagsasakay pa rin ng mga pasahero. Medyo nga bahagya siyang lumuluwag ng konti kung ikukumpara mo kanina na medyo talagang sumikip dahil nga pila-pila yung mga jeep na papunta sa Mendiola. At ngayon ay hindi pa rin nagsasabi kung ang LTFRB ba ay magde-deploy ng mga bus at mga truck na tutulong nga doon sa mga naagrabyadong pasahero kung meron man. Ruth.
Rex Remitio nag-uulat mula sa Quezon City.